Ta?
Wala kami dadaanan kung di yan landas na yun. Saan pupunta? Oo, walang daan.
Eh, bakit ganon?
Baka pag ano tayo.
Babalik.
Ano yun?
Wala na eh. Nawala tayo sa daan eh.
Nawala tayo sa daan.
Kasi malayo na.
Kaya ayaw ayaw magpapasok.
Paikot tayo eh.
Wala na nang daan ah. Saan?
Living village lang naman eh.
Bullshit yan. Baka tinanggal na kanina eh.
Sabi sa inyo, may pupunta ng mga Holy Week.
Ay, lang pagkakataon.
Aba, nandito ka na kanina. Bullshit yan.
Baka lang din ang pagkakabila. Wala iba yung ulan. Doon na pala umuulan sa baba.
Naamon na.
Tama ba?
Baka ito kasi aircon.
Wala pa na.
Hindi kamali tayo.
Hindi yata na yung ma.
Ay,
Yata yung
Ito lang yung makikita ko. Puno lang. Walang banda.
Saan tayo nasa natin?
Wala.
Wala nga tayo kasabay eh.
Lahat naman lumiko ah.
Kinuhin ko, wala naman magagawa.
Pabalik na naman yung isa, nakasulat nga tumalik. Wala na.
Balik na pa Manila.
wala nga yung
Hindi lang yung mga ito sa may dapat kaya
Wala, tahan-tahan.
Holy Week daw.
Yung sa mga tayo
May
pang swerte lang.
Dami namang ginagawang daan dito.
Para doon sa puntang Nagcarlan.
Nakakasabay dito.
Oh?
Dahil yung ano nila. Wala.
Bigla kakaliwa siya.
Nasa
In four hundred meters, turn left on Lubin, Sampaloc Road.
Daan Motors ha.
Trapdoor.
May U B. Pero yung U B kasabay natin eh.
Ayun na yung nilabasan ng mga motor. Ayun o, ayun o.
Doon?
Ayun o.
Oo.
Oo.
Ayun.
Ayun o.
Yun na ba yun?
Eh. Eh.
Oo, oh, yun. Ayun, ayun, yan, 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 yan.
Turn left, turn left. Liliko rin kaya yan?
Turn left Sampaloc Road.
Ayun, turn left daw.
Dito na ah.
Oo. Turn left daw eh.
Babag.
Ayala, Pasig.
Nako, naharang yung mga ano, N P A.
Daming sabit eh.
One and a half kilometers.
Biglang lumayo.
Kasi nandun eh.
Pinap- pinadaan pa tayo doon sa sa tour.
Baka pinapadaan talaga para makita yung daan nila bago.
Ay, tingnan yung daan namin doon.
Ginagawa.
Maganda ba yung ganyan tricycle? Tulungan
Oh, turn left.
Wala pa.
Ayun, wala.
Paano left dito?
Ako sa kailangan.
Sa basketball.
Apagas.
Ah, may
Mag-basketball
Oh, yeah. Oh, oh, sarado naman tayo.
namamasa na ya. Mahaba ang water gun.
Sige, okay lang.
Water gun. Ganito.
Talagang may namamasa.
Uy, talagang
Ayun
Ah, baka pag...
pasadya.
o, pansit habhab oh, nakalagay sa dahon ng saging. Sabi sa'yo, lumalaban yung ano, may dalang water gun eh.
Baka pag...
May water gun sila oh.
Wala nang laman.
Lumalaban eh.
Semana Santa sa Lucban.
Kala nyo.
Kala nyo ah.
Ay, may dalang tubig, oo.
Kala nyo.
<laughs> May dalang tubig eh.
Na-ambush kami eh.
Sinalina na tubig. <laughs>
<laughs> May baon na.
Taga rito rin yan.
Oo.
Alam na basaan.
Dali mo water gun nyo. Baka nang babasa lang din sila, sumama lang din eh.
Ay, no, may...
Pagbalik naman eh doon na ano.
Oh, diretso ka lang.
Eh dito ko nabibili ng mga papansit-pansit. Kahit yung mga hilaw luluto natin.
Baka marami siguro nagtitinda riyan.
Ay, bayan pala yung Lucban eh. Ay, una, tanong ko lang kay si Ninong Isko, eh, nakarating na ako dito sa Lucban, Quezon.
Sininong gaya sa Lucban?
Oo, Lumban pala, Lumban.
Wala.
Kakaliwa ka sa dulo.
Kakaliwa pa o papakanan?
Pabalik nga tayo eh.
Para dito na lang yun.
Pagkakakanan eh.
Ah, kung doon tayo galing kakanan.
Hindi, ano pa rin yung
Turo mo kung saan eh.
Gripso ba? Si ate.
ano bang paano
Ay.
Sayang.
Pwede dumiretso.
Oo, dire.
Doon lang naman na one way. Eh. Open yun.
Gaano ba?
Ay.
Para kasi sinampal yun. <laughs>
Ang lakas mo.
<laughs> Basa tayo sa loob ng boy.
Pagapak mo.
May power boy eh.
Kumain na naman.
Di ba mga di ba nakarami ka na
Yun, dito.
Parang di daw mabigat.
Ay, ang dami mga inflatable dyan.
Nilagyan na ng tubig.
Ang dami nga.
<laughs>
Ang dami nga.
Ay no, ang dami nga nila oh, kahit na.
Ano pa?
Ah, lalagyan nila ng tubig.
Kaya nga, lalagyan ng tubig.
Ito pa, oh, boy.
Para in-sponsor ata yun.
Ba?
<laughs> Pare-pare.
Ang dami oh.
Ay, ang dami nga. Ang dami nga, oh. Ay, nakadikit yung bahay nila. Meron pa nila.
Patasan na pala rin nandun sa boy.
Ano yun?
Ay, na meron din dito, dito.
Bomba.
Inflatable, oh. Silip kayo dyan sa kanan, sa kanan, meron dyan.
Kailangan.
Ayun, oh. Sabi sa'yo, meron dyan.
Hindi, hindi sumilip.
Tingin kayo dyan sa kanan sa dito. Oo.
Uy, ililil.
Diretso.
Ito na ba?
Ay, hindi pa, hindi pa nagsasalita eh. Ah, sasabihin naman sa'yo.
Saan? Ayun, doon. Sa tricycle.
Oh, nakasarado eh.
Ito, ito, dito.
Oo.
Ay, glass daw eh.
Ay, hanggang doon lang talaga.
Hindi na.
Ito, maliligaw ako pabalik.
Hindi, kaya naman tayo nag-ano eh.
Hindi natin dinaanan yung ano.
Ang daming water gun, oh.
Wala.
Ano yata, ano, pool party yata dito.
Ayun no? Inflatable.
Pool party, hindi pwede.
Anong avenue? Con- Concepcion to eh.
Eh, tama lang. Ay! Ito nga, boy.
Ano ba yung luto niyo?
Eh, wala, nakikita mo sarado dun eh, saan ka dadaan.
Hindi magtanong na tayo dyan.
Sana mababasa tayo <laughs> dito pag nagtanong.
Hindi, hindi ka makakadiretso kasi may, may party-party dun sa kanan.
Turn right. Then, Turn left.
Turn right and turn left.
Saan?
Ayun, siguro sa may
Baka dyan.
Ay, kita lang sa... Ay!
Turn left onto G. Del Pilar, then turn left onto Lubin, Tayabas Road.
Ang lakas nun ah.
Ano daw?
Tayabas Road.
Mali na, maliligaw na tayo.
Hindi pa tayo naliligaw, tama ba?
Turn right onto G. Del Pilar, then turn left onto Lubin, Tayabas Road.
Wala pa tayo sa Tayabas Road.
Turn right onto G.
Dito.
Catalina, then turn left onto Lubin, Tayabas Road.
Dito liliko.
Abi, zoom in mo mo kasi para makita mo yung maliliit na kalsada.
Dito na.
Turn right daw eh.
Eh, dito nga yon.
Oo nga.
Ay, wala na eh. Sab
Ay, ano pala, subdivision.
Ba't kaya si Abby siya naghahawak kaya ayaw iintindihin?
Oh, nadulas pa yung ano.
Ayaw kasi zoom in yung ano, kaya katundok mo yung ano, hindi mo alam, liligo na pala eh.
Turn left on Road, Quezon Avenue.
Tanong eh. Naligaw.
Doon sa may tricycle niya siguro.
Ang dami mga ano dito.
Oo, yung dana.
Maliligaw ka nga rito.
Turn left.
Oh, puro inflatable pool.
Ayun, ang dami yun, no?
Turn left naman.
Yan, alam mo na yan.
Ito siguro dapat ang dinaanan natin kanina doon. Meron.
Oo, yan.
Oo, kaso may nag may mga parada sa unahan eh.
Eh, puro papunta rin doon klase yun, eh.
Nasaraduhan lang tayo.
Yan, tama na yan.
Kaya ba sabi niyo?
Oo, oh, yan. Si Abay.
Eto na yung diretso doon sa ano, no?
Dire-diretso na to. Wala na tong palya, boy.
Nakakatawa.
Mas malala pala dito ang basa, ah.
Nakakatawa doon sa loob, puro ano ba?
Puro pula.
Swimming pool eh.
Ayun po.
Nasaan?
Mm-hmm.
Nakuha na kaya yan ng video?
Hindi. Nasa side eh.
Hindi, binasa kaya yung ano, nagulat nga ako eh.
Ayun, nagbasa yung ano natin, dashcam.
Malakas. Malakas yung gamit nun eh.
Ayun, dami nakamotor, oh.
Puta, inikot lang natin yung tapat na, hindi pa natin nakita yung kamay ni Jesus doon. Sa, din lang tayo galing ha. Southern Luzon State University.
Barangay Tinamnan.
Ayun yung mga nakabike, eh, oh.
Bay kasi pwede eh. Hindi naman sila makakasagabal sa daan.
Ano, abe?
Dire-diretso na.
Wala naman ibang daan.
Baka uwi na ito.
Oo nga, pauwi na.
Pauwi na nga yan. Diretso na yung pauwi.
Di bagtasin lang yan yung dinaanan natin kanina roon.
Oo, oh, yun lang din.
Southern Luzon.
Parang nakita ko rin niya kanina eh.
Hindi niya nakikita yan.
Hindi, sa kabila
Southern Luzon.
Baka ka-branch.
yun eh.
Parang nagpapasalamat na agad sila.
Ay, nako.
Nakita mo lang yung mga pool doon, boy. Dami. Lakas ng agos ng ano, ilog.
Yan, yung bundok na yan, dyan yun. Isa dyan sa bundok na yan.
Eh no, paakyat. Paakyat oh.
Diretso lang.
Oo.
Diretso lang yan. Kasi nasa tabi kalsada lang naman yun eh.
Yung kamay ni Jesus na yon.
Oo, hindi ka na papasok ng mga kung ano-ano pa. Ang maganda doon, di nakatulad ng Padre Pio na build na lugar na.
There's five minutes in just eight hundred meters. You are still on the fastest route.
Oh yeah.
Yun, ah, thank you.
No, mga...
Ayun, si kamay ni
Ayun na, oh.
So, kaliwa ka ka.
Jesus.
Ay, kanan eh.
Ayun! I saw it na!
Hindi ka kumaliwa ka, naka-overtake ka ako.
Ayun oh.
Eh, tinitignan namin ngayon, oh. Hindi niyo ba kita? Ayun, oh.
Ayun na siya oh.
Ganyan pala pumarada dito sa baba, eh.
Sasabihin ni tatay, nakikita na ako. Paano ko makikita?
Tataklo ba na?
Eh, siya sa yung tinitingnan ko yung daan kakaliwa sa, sa tricycle niya.
Tinitignan ko nga, ito na, oh.
Ayan na nga, oh. Nakikita ng driver eh.
Sabi ko dito, ano na yung ano yung sa
Paparada na ako sa labas.
Hindi, pag na natin.
Kaya,
Malayo pa eh.
di ba sinabi ko ba nandito?
Sabi mo paparada ka
Sa labas?
Tao na.
Pero pag makakita ka ng makakita ka ng bakante dyan, pag
Puno na eh. Parada.
lakarin na lang natin. Baka may makita ka na lang ano na na natin pala yun. Eh, sarap ng jeep, oh.
Saan
Ayun, oh. Kakanta naman dun sa kabila.
Di.
Okay.
Ay,
Ayun, parang dito dapat yung tayo ng parada, wala na masyadong palabas.
ay, hindi naman.
Ah, oo, tama. Sabi ko lang tayo.
Binigay mo.
Kaya na natin paatras.
So, kakapuno.
Parang pa tayo.
Papatras ko eh, wala naman yung
Sa tindahan natin pababa.
Ah, malaki naman yun.
Atras mo ng konti.
Yung ano na.
Wala na tayo.
Ano, kumana ko na lang kami.
Tara.